Arc four. Ang Kapre sa Barangay Alingawngaw. Ang daan papuntang Barangay Alingawngaw ay tila hindi bahagi ng mapa. Matapos ang ilang araw ng paglalakad mula sa Barangay Dungaw, narating ni Odi at Jake ang isang makitid na trail na paakyat sa bundok. Walang signal, walang kalsada, tanging alingawngaw ng hangin at yabag ng paa ang maririnig. Jake, "Bro, sigurado ka bang may barangay dito? Baka multo lang yung nagsulat sa mapa." Odi, hawak ng pendant ng kanyang ama. "Ayon sa journal ni Papa, dito nagsimula ang kasunduan at dito rin ito nabasag." Sa dulo ng trail, bumungad ang isang barangay na tila natutulog. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at bato. Ang mga tao ay tahimik, bihirang magsalita at bihirang tumingin sa mata. Sa gitna ng barangay may isang punong napakataas. Hindi nalalagas ang dahon kahit tag-ulan. Lola Sela, ang matandang tagapangalaga ng barangay, ang unang lumapit sa kanila. May hawak siyang baston na may ukit na mga dahon at mata. Lola Sela, "Kayo ang mga anak ng kasunduan. Matagal na kayong hinihintay ng punong yan." Jake, bulong kay Odi. "Bro, creepy pero poetic. Gusto ko siya." Odi, seryoso. "Lola, totoo po ba ang kapre?" Lola Sela, "Totoo. Pero hindi siya halimaw. Siya ang bantay. At galit siya dahil may pangakong nabigo." Sa hating gabi, habang natutulog ang buong barangay, naramdaman ni Odi ang malamig na hangin. Lumabas siya dala ang lampara ng kalumbayan. Sa ilalim ng punong hindi nalalagas, may usok na bumabalot. At sa gitna nito, lumitaw ang kapre. Hindi siya mukhang halimaw. Malaki siya, oo, mga sampung talampakan ng taas, balat na parang uling, mata na parang apoy. Ngunit ang kanyang presensya ay hindi pananakot, kundi bigat, lungkot, galit. "Kapre, anak ng kasunduan, bakit ka bumalik?" Odi nanginginig. "Gusto kong malaman kung bakit kayo galit at kung paano ko maibabalik ang tiwala." Kapre, "Hindi mo maibabalik ang nawala, pero pwede mong marinig ang dahilan." Sa dulo ng trail, bumungad ang isang barangay na tila natutulog. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at bato. Ang mga tao ay tahimik, bihirang magsalita at bihirang tumingin sa mata. Sa gitna ng barangay may isang punong napakataas. Hindi nalalagas ang dahon kahit tag-ulan. Lola Sela, ang matandang tagapangalaga ng barangay, ang unang lumapit sa kanila. May hawak siyang baston na may ukit ng mga dahon at mata.
Lola Sela, kayo ang mga anak ng kasunduan. Matagal na kayong hinihintay ng punong yan. Jake, bulong kay Odi. Bro, creepy pero poetic. Gusto ko siya. Odi, seryoso. Lola, totoo po ba ang kapre? Lola Sela, totoo. Pero hindi siya halimaw. Siya ang bantay. At galit siya dahil may pangakong nabigo. Sa hatinggabi, habang natutulog ang buong barangay, naramdaman ni Odi ang malamig na hangin. Lumabas siya, dala ang lampara ng kalumbayan. Sa ilalim ng punong hindi nalalagas, may usok na bumabalot. At sa gitna nito, lumitaw ang kapre. Hindi siya mukhang halimaw. Malaki siya, oo, mga sampung talampakan ng taas, balat na parang uling, mata na parang apoy. Ngunit ang kanyang presensya ay hindi pananakot, kundi bigat, lungkot, galit. Kapre, anak ng kasunduan, bakit ka bumalik? Odi, nanginginig. Gusto kong malaman kung bakit kayo galit at kung paano ko maibabalik ang tiwala. Kapre, hindi mo maibabalik ang nawala, pero pwede mong marinig ang dahilan. Kinabukasan, dinala sila ni Lola Sela sa ilalim ng barangay hall, isang lihim na silid na puno ng lumang aklat, anting-anting at mga ukit. Sa gitna, ang aklat ng Alingawngaw, isang talaan ng mga kasunduan pagitan ng tao at engkanto. Lola Sela, ang mga magulang mo, Odi, ay hindi lang tagapamagitan. Sila ang unang taong tinanggap ng kapre. Pero may isang engkanto na nasaktan, at ang galit ng kapre ay galit ng pagkabigo. Sa gabing iyon nanaginip si Odi. Nasa gitna siya ng kagubatan. Sa paligid niya may mga dahon na umiikot, bumubulong ng mga pangalan. Sa gitna ng panaginip, lumitaw ang kanyang ina, nakasuot ng puting saya, may hawak na lampara. Ina, anak, hindi lahat ng galit ay dapat labanan. Minsan lang kailangan itong pakinggan. Pagmulat niya, may hawak siyang dahon, hindi nalalagas, may ukit ng pangalan ng kanyang ama. Sa Barangay Alingawngaw nagsimula ang kasunduan at dito rin ito nabasag. Ngunit sa bawat punong hindi nalalagas, may ugat ng alaala. At sa bawat alaala, may galit na kailangang pakinggan. Ito ang simula ng kwento ni Odi at Jake. Isang kwentong puno ng usok, punong engkanto at panaginip. At hindi pa ito natatapos.
Maagang nagising si Odi. Sa labas ng kubo ni Lola Sela, ang hamog ay makapal. Halos hindi niya makita ang kanyang mga paa. Ang punong hindi nalalagas ay tila mas malapit kaysa dati, kahit hindi sila lumapit. Jake, bro, parang may fog machine ang bundok. May event ba tayo na di ko alam? Odi, nakatingin sa puno. Hindi ito ordinaryong hamog. May amoy. Parang insenso. Pero mas mabigat. Lola Sela, lumapit, may dalang tasa ng salabat. Hindi yan hamog. Yan ang usok ng alaala. Kapag lumalakas ang galit ng kapre, bumabalot ito sa buong barangay. Sa loob ng aklat ng Alingawngaw, may isang pahina na dati ay blangko. Ngunit ngayon may lumitaw na teksto. Parang isinulat ng hangin mismo. Aklat ng Alingawngaw. Ang usok ay alaala. Ang alaala ay sugat. At ang sugat ay hindi gumagaling kung hindi tinatanggap. Odi, nagbabasa ng malalim. Sabi dito, may ritual para mapawi ang usok, pero kailangan ng tatlong bagay. Isang alaala ng galit, isang alaala ng pag-ibig, at isang saksi. Jake, nagtaas ng kilay. So, sino ba yung saksi? Ako ba yun? Kasi kung kailangan ng comic relief, game ako. Lola Sela, seryoso. Hindi. Ang saksi ay ang punong engkanto mismo. Kinabukasan, dinala sila ni Lola Sela sa ilalim ng barangay hall, isang lihim na silid na puno ng lumang aklat, anting-anting, at mga ukit. Sa gitna, ang aklat ng Alingawngaw, isang talaan ng mga kasunduan pagitan ng tao at engkanto. Lola Sela, ang mga magulang mo, Odi, ay hindi lang tagapamagitan. Sila ang unang taong tinanggap ng kapre. Pero may isang engkanto na nasaktan, at ang galit ng kapre ay galit ng pagkabigo. Sa gabing iyon, nanaginip si Odi. Nasa gitna siya ng kapatagan, puno ng mga punong walang dahon. Sa gitna, may isang salamin, malaki, lumulutang at kumikislap. Sa salamin, nakita niya ang sarili, mas mabata, mas natakot, mas galit. Bata Odi, bakit mo sila hinanap ngayon lang? Bakit mo ako iniwan? Odi, hindi ko kayo iniwan. Natakot lang ako. Akala ko kung hindi ko haharapin ang alaala, mawawala ang sakit. Pero hindi nawala. Naging galit. At ngayon, ako na yun. Biglang nagdilim ang paligid. Ang salamin ay nabasag. Mula sa mga piraso, lumitaw ang anino ni Odi. Isang anyo na may mata ng apoy, katawan ng usok, at boses ng panininsi. Anino, ikaw ang dahilan ng lahat.
Kung hindi ka natakot, hindi sila mawawala. Kung hindi ka tumakbo, baka nandito pa sila." Odi, lumuluha. "Oo, natakot ako. Nagkamali ako. Pero hindi ko na uulitin at hindi kita itatago." Inilabas niya ang lampara ng kapre. Sa liwanag nito, umurong ang anino. Sa gitna ng liwanag, nakita niya ang kanyang ama, nakangiti, nakatayo sa likod ng anino. "Anak, hindi ka kailanman iniwan. Pinili namin kang iligtas. At ngayon, ikaw ang aming pag-asa." Nagising si Odi sa unang sinag ng araw. Sa langit, muling lumitaw ang mga bituin, kahit umaga na. Sa tabi niya, natutulog si Jake, yakap ang aklat ng alingawngaw. Jake, nagigising, pupunas-punas. "Bro, parang may bituin sa umaga? O may hangover lang ako sa ritual?" Odi, nakangiti. "Hindi, tapos na ang gabing walang bituin. At handa na tayong tumuloy." Lumapit ang kapre, hindi nabalot ng usok. Ang kanyang anyo ay mas mapayapa, mas matanda, mas marunong. "Odi, anak ng kasunduan, narinig ko ang alaala mo, narinig ko ang galit mo, at ngayon, naririnig ko ang paghihilom. Ang daan patungo sa susunod na hakbang ay bukas. Ngunit ang biringan ay hindi pa panahon." Sa gabing walang bituin, natutunan ni Odi na ang pinaka
Madilim na gabi ay hindi sa labas, kundi sa loob. At sa bawat anino, may liwanag. Sa bawat galit, may alaala. At sa bawat alaala, may paghihilom. Ito ang kwento ni Odi at Jake. Isang kwentong puno ng panaginip, anino at liwanag. At hindi pa ito tapos. Umaga matapos ang gabing walang bituin, tahimik ang buong barangay. Ang mga ibon ay muling umaawit, ngunit tila may bagong tono, mas banayad, mas mapayapa. Si Odi ay nakaupo sa paanan ng punong engkanto, hawak ang lampara ng kapre. Habang si Jake ay tahimik na nagkakape sa tabi niya. Jake, mahinang boses. "Bro, parang ibang lugar na to. Parang huminga ulit ang bundok." Odi, nakatingin sa puno. "Pero may isa pa akong kailangang gawin. Hindi para sa kapre. Para sa akin." Lumapit si Apo Damaso. Dala ang isang maliit na sisidlan na gawa sa bao ng niyog. Sa loob nito may langis na amoy sampagita at kamanyan. "Apo Damaso, ito ang langis ng pagbitaw. Hindi ito gamot. Isa itong paalala na ang galit ay hindi kailangang itapon. Kailangan lang itong palayain. Pahiran mo ang ugat ng puno. Hindi para sa kanya, para sa'yo."
Sa gitna ng umaga, lumuhod si Odi sa harap ng punong hindi nalalagas. Pinahiran niya ng langis ang ugat habang binibigkas ang mga salitang iniwan ng kanyang ina sa sulat. Odi, sa bawat galit may dahilan. Sa bawat dahilan, may puso. At sa puso, may pag-asa. Habang binibigkas niya ito, unti-unting nagliwanag ang ugat ng puno. Ang mga dahon ay kumilsap, at sa hangin, narinig niya ang tinig ng kanyang ama. Ama, anak, hindi ka kailanman iniwan, pinili ka naming iligtas. At ngayon, ikaw ang aming pag-asa. Muling lumitaw ang Kapre. Ngunit ngayon, wala na siyang tabako, wala na ang usok. Ang kanyang anyo ay tila mas payapa, mas matanda, mas marunong. Kapre, Odi, anak ng kasunduan, ang galit ko ay hindi na sa inyo, ang sugat ay hindi na bukas, at ang pintuan ay muling nabuksan. Ngunit ang biringan ay hindi pa panahon, may mga hakbang pa kayong kailangang tahakin, may mga nilalang pang kailangang pakinggan. Mula sa kanyang palad, iniabot ng Kapre ang isang piraso ng ugat, manipis, parang sinulid, ngunit kumikislap sa liwanag. Kapre, ito ang ugat ng puso ng punong ito. Isang paalala na kahit ang pinakamatandang galit ay kayang humilom. Gamitin niyo ito kapag dumating ang oras ng pagdududa, dahil ang alaala ay hindi laging malinaw, pero ang puso hindi nagsisinungaling. Jake, may nakangating tsinelas. Bro, lima na to. Tatlo na lang. Odi, nakatingin sa silangan. Pero parang mas mabigat ang susunod. Kasi hindi lang galit ang haharapin natin, kundi kasinungalingan. Lola Sela, may balot. Ito ang huling handog ng Alingawngaw. Isang panyo na may burda ng kasunduan. Isuot niyo ito sa susunod na bayan para maalala niyong may alaala kayong iniwan dito. Sa Barangay Alingawngaw, natutunan nina Odi at Jake na ang galit ay hindi kailangang itago. Kailangan lang itong pakinggan, yakapin at bitawan. Dahil sa bawat pagbitaw, may paghilom. At sa bawat paghihilom, may bagong simula. Ito ang kwento nina Odi at Jake, isang kwentong puno ng langis, liwanag, at kapatawaran. At hindi pa ito tapos. Ang araw ay sumikat ng may kakaibang liwanag sa Barangay Alingawngaw. Ang punong hindi nalalagas ay tila mas magaan ang presensya. Ang mga dahon nito ay kumikislap sa bawat ihip ng hangin. Sa paanan ng puno, nakaupo sina Odi at Jake, tahimik, nagmamasid.
Bro, parang nagbago ang kulay ng bundok. Mas buhay, mas totoo. Odi, hawak ang ugat na iniabot ng kapre dahil may galit na napawi at may alaala na tinanggap. Lumapit ang kapre, hindi nabalot ng usok. Sa kanyang anyo, may lungkot, ngunit may kapayapaan. Hindi ko lang alam kung kailan ko muling makikita ang mga anak ng kasunduan. Pero sa inyo, nakita ko ang pag-asa. Hindi sa kasunduan, kundi sa pakikinig. Ang daan patungo sa susunod na bayan ay hindi sa mapa. Ito ay sa alaala, sa panaginip, sa takot. Odi, nagluhod, nagbigay galang. Salamat sa pagtanggap, sa pagtuturo, sa paghilom. Ang kapre, nag-aabot ng huling salita. Ang susunod niyong hakbang ay hindi laban, kundi pagdududa. At doon, ang kalaban ay hindi halimaw, kundi kasinungalingan. Bago sila umalis, lumapit si Lola Sela at Apo Damaso. May dala silang balot, isang panyo na may borda ng kasunduan, isang maliit na sisdilan ng langis, at isang dahon na may ukit ng salitang tuloy. Isuot niyo ito sa susunod na bayan para maalala niyong may mga alaala kayong iniwan dito. At kung sakaling maligaw kayo, tandaan niyo ang amoy ng alingawngaw, usok, sampagita, at liwanag. Sa likod ng punong engkanto, may isang daan na dati tinatakpan ng ugat. Ngayon, bukas na ito, makitid, madilim, at tila walang katapusan. Ngunit sa dulo, may isang sinag ng liwanag. Bro, parang horror movie to, pero may tsinelas pa ako. Game. Odi, hindi pa ito biringan, pero ito ang daan patungo roon. Habang naglalakad sila sa daan, unti-unti nagbago ang paligid. Ang mga puno ay naging anino, ang hangin ay naging bulong, at sa gitna ng dilim, narinig nila ang tinig ng isang batang babae. Ako si Lira. Ako ang alaala ng kasunduan, at ako ang gabay sa susunod niyong hakbang. Lira? Akala ko, hindi lahat ng nawala ay wala na. Minsan ang alaala ay gabay, at ang gabay ay susi. Sa Barangay Alingawngaw, natutunan nina Odi at Jake na ang galit ay hindi kailangang itago. Kailangan lang itong pakinggan, yakapin at bitawan. Ngunit sa daan patungo sa susunod na bayan, ang galit ay papalitan ng tanong, at ang tanong ay hindi laging may sagot. Ito ang kwento nina Odi at Jake, isang kwentong puno ng paalam, paghilom, at paghahanda. At hindi pa ito tapos.